Maganda magandang tanghali, mga ka-entro. So dito tayo sa Cagsawa Ruins. Ayan o. Ayan, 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 putang ina, liyo na ako. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Cagsawa Ruins. Ah, di kita ang Mayon. Ayan na, Mayon. So yan po ang kaganapan ngayon dito sa Cagsawa Ruins. Kita nyo naman. Napakadaming tao. Ayan. May nabago lang dito sa lugar na to, medyo lumawak siya. So yun yung kagandahan naman sa kanya, kaya marami kayong mapupuntahan. Like bilihan ng mga pasalubong, yan. And syempre yung sikat na ruins dito ng Cagsawa. Yan, nasa likuran ko. Yan, maganda, maganda, magandang tanghali uli, mga ka-entro. And then syempre ang aking magandang magandang asawa. Yeah. Tara na. Suot nga naman pala namin yung aming Yamaha. Yamaha dry fit shirt. Yamaha, bahala ka na, lintik na yan. So babasahin daw natin yung history ni Cagsawa Ruins. Yung Cagsawa Shrine. Ayan. English po siya, mga ka-entro, so bahala na kayong umintindi. Ang galing na pala mag-English nung panahon na yon. So yan. Ano yan, basahin nyo na lang, mga ka-entro. Bahala na kayo sa buhay nyo umintindi na, no. Oh, yan. Para meron kayong idea kung kailan ba siya itinayo, kailan nasunog, kailan ba na...
Parang hindi naman ito yung ano.
Hindi, kunwari nga lang kung kailan siya nasunog, kailan siya itinayo, kailan siya uli itinayo, kailan siya nagiba, kailan siya nalubog ng lahar dito nung pumutok ang Bulkang Mayon. Yun, sobrang init dito pero mahangin.
Bibili sana kami ng chili ice cream, kaya lang napakamahal pala. 50 pesos, nasa maliit na cup, parang 3 ounce cup lang yun. It's 50 pesos.
Nandiyan na ba? Nagpagka na di tagata.
Napakainit yung mata ko. Nalaglag kasi ni asawa yung aking shades.
Okay yun, oh.
Obob, obob, oh.
Okay eh. Binili ko yun.
Yan, pauwi na kami. So, papunta na kami ng exit. Yan.
Bye! Bye muna, bye.
Bye! Yan, bye-bye. So, pag-exit natin, pupunta tayo sa parking lot.
Lalabas.
May bayad ata doon 20 pesos per parking. Tapos, entrance is 20 pesos din ang isa.
Walang kilos na.
Yan.
Walang bayad.
Although mura siya, pero kada kibot mo talaga dito may bayad.
Bawal parking may.
Dati 10 piso lang ata eh, pero ngayon medyo mahal-mahal na. Nag-upgrade din sila. Hop! So, yan. Hindi pa. Dito na tatapusin ang aking vlog. Please support my YouTube channel, Daddy Ron's Vlog.
Ganun ko na kayo.
Hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Yan. Shout out, shout out. Mga taong nandito. Bye-bye.